Bago pa man dumating ang mga Kastila sa Pilipinas, likas nang mayaman ito sa depositong ginto. Nakaukit sa kasaysayan ng natatanging yaman ng bansa sa mga journal ni Antonio Pigafetta na siyang tagapagtala ng ekspedisyon ni Magellan noong 1521. Inilarawan niya ang Pilipinas na isang isla kung saan hawiin lang daw ng kaunti ang lupa ay makakakita ka ng ginto na singlaki ng mga walnut at itlog. Ayon pa kay Pigafetta, lahat daw ng platong gamit ng hari ng isla ay gawa sa ginto. Kasama na din ang ilang bahagi ng mismong bahay nito. Ipinakita din ng hari ang mga ngipin niyang nababalutan ng ginto ang ilan. Ang journal ni Pigafetta ang kauna-unahang paglalarawan ng ating mga ninuno nang dumating mga Kastila. Pero higit na mas detalyado ang dokumento o libro na kung tawagin ay Boxer Codex pagdating sa itsura ng mga tao at pamumuhay nila noong unang panahon. Ang libro na ito ay pinakaunang Western document na naglalarawan at naglagay ng mga drawing kung ano ang itsura ng ating mga ninuno noong unang beses na makarating ang mga Espanyol sa Pilipinas. Pinaniniwalaang ginawa ang librong ito noong mga taong 1595 at hanggang sa ngayon ay hindi pa din tiyak kung sino ang gumawa nito. May mga nagsasabi na ginawa ito o ipinagawa ng isang gobernador general katulong ang isang Filipino. Maaaring ginawa umano ito upang magkaroon ng ideya ang Espanya sa kung paano ang pamumuhay ng mga sinaunang tao sa Pilipinas para madali na lamang sa kanila na sakupin ito. Sa librong ito, hindi na lamang pamumuhay sa Pilipinas ang nasasaad. Narito din ang pagpapaliwanag sa klase ng pamumuhay ng mga bansang China, Japan, Thailand at iba pang bansa sa Asia. Sa librong ito din ikinwento ng may akda kung anong mga klase ng tao ang naririto sa Pilipinas, ang klase ng kanilang pamumuhay at pananamit. Dito makikita ang mga natatanging detalye ng pamumuhay at pananamit ng ating mga ninuno bago pa man tayo tuluyang masakop ng mga Espanyol. Makikita sa librong ito ang mga larawan ng mga sinaunang tao na napapalamutian ng mga ginto sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Noong mga nakaraang taon ay may lumabas sa internet na isang litrato na mural na ginawa sa harap ng City Hall ng Maynila. Isa sa makikitang larawan ay ang imaheng ito na kung saan makikita ang isang lalaki na nakakadena ang kanyang kamay at nakakabit ito sa kanyang leeg. Ang lalaki ay depiksyon ng isa sa ating mga ninuno noong bago pa man tayo masakop. Umani ito ng maraming puna sa mga nag-aaral ng kasaysayan at mali umano ang depiksyon ng lalaki dahil sa kadenang nakakabit dito. Para umanong sinabi na noon pa man ay mga alipin na tayo. Ang imaheng ito ng lalaki ay hango sa mga larawan na makikita sa Boxer Codex. Kung mapapansin ay para nga namang nakakadena ang ating ninuno, pero kung susuriing mabuti, hindi ito isang kadena kundi isang ginintuang sablay o golden sash, isang klase ng palamuti ng ating mga ninuno na gawa sa purong ginto.
Mali lamang umano ang pagkakaguhit ng naturang larawan. Walang kahit na sinong mababakas ng orihinal na may akda ng manuskrito. Sinasabing maaaring ito ay pinagawa ng Gobernador General noon na si Gomez Perez Dasmariñas o ng kanyang anak na si Luis Perez Dasmariñas. Makikita sa librong ito ang itsura o pananamit ng mga Tagalog, Bisaya, Taga-Zambales, Cagayan at mga Negrito. Ang pinaniniwalaang unang nagmay-ari nito ay nagngangalang Lord Chester. Ang manuskrito ay isa lamang sa mga naisalba niyang gamit nang masunog ang kanyang tirahan dahil sa pamubomba noong Setyembre 27, 1940, sa panahon kung kailan kasalukuyan ang digmaan sa kanilang bansa. Taong 1947 nang ito naman ay mabili sa isang auction ng nagngangalang Charles Ralph Boxer, kaya sa kanya din isinunod ang pangalan nito. Subalit ngayon, ang naturang manuskrito ay nasa pangangalaga na ng Lilly Library sa Indiana University sa bansang Estados Unidos. Noong una itong makuha ni Boxer ay tinawag niya itong Manila Manuscript dahil na rin sa nakita niyang kahalagahan nito sa kasaysayan ng Pilipinas. Taong 1915 nang siya ay magsulat ng isang libro na naglalarawan at nagpapaliwanag sa kung ano ang nilalaman ng manuskrito. Hinayaan din niya ito na pag-aralan ng iba pang mga eksperto at sa huli ay tinawag na Boxer Codex. Kinalaunan ay ibinenta niya ito sa Indiana University. Dito din nasasaad na karamihan sa mga tao noon sa Pilipinas ay nakasuot ng ginto na makikita sa mga watercolor na mga drawing na maaaring iginuhit ng isang Chinese. Sa sinaunang dokumento, lutang na lutang ang pagtukoy sa mga deposito ng ginto, partikular na sa Butuan, na sa katunayan ay tinawag pa ito noon na Land of Gold. Sa Butuan kasi noon nakikipagkalakalan ng mga Chino at mga sinaunang Vietnamese. Ayon kay Greg Ontiveros, isang local historian at pangulo ng Butuan Historical at Cultural Foundation, isang malaking trading port ang Butuan noong pamang ika-10 siglo. Ang nahukay sa Balangay, Butuan ng mga sinaunang bangka ay patunay umano ng aktibong kalakalan noon. Ang pinakamatandang bangka ay sinasabing ginamit noon pang 320 AD. Kasama sa paghukay at pag-aaral sa mga tinaguriang Philippine Gold, ang isang propesor na eksperto sa kasaysayan ng Southeast Asia. Ayon sa ekspertong ito, napakarami umanong ginto noon na ginagamit sa pakikipagkalakalan at nagsisilbing simbolo ng mataas na uri o estado ng isang tao sa lipunan dahil ang ginto ay kilala ng kahit na sinong tao. Ang mga bagay na mahalaga noong unang panahon ay binabayaran sa pamamagitan ng ginto. Pero hindi basta-basta ginto ang ginagamit noon sa pambayad o salapi. 18 karat kadalasan ang ginagamit na may mataas na kalidad ng ginto at kapag higit pa sa 18 karat ang ginto, nirereserba naman ito bilang pamana sa pamilya. Naniniwala ang maraming mga eksperto na ginto din ang habol ng mga Kastila sa Pilipinas nang sakupin nila ito. Talamak kasi ang ginto noong mga panahong iyon. Kailangan mo lamang maglakad-lakad sa mga ilog para makapulot ng ginto. Hindi mo kailangan na magkaroon ng mga lupain o lugar na pwede kang magmina ng ginto dahil kahit sa mga ilog lamang daw noon ay marami kang makukuha nito. Kaya naman kahit noon ang mga alipin ay nakasuot ng mga aksesorya at palamuti sa katawan na yari rin sa ginto. Dahil sa dami ng ginto na pwedeng angkinin, iba-iba rin ang naging gamit dito ng ating mga ninuno. Hindi lamang ito umano pampalamuti, kundi ginagamit din bilang proteksyon sa kung ano-anong mga panganib. Ginagamit din ito noon bilang agimat o anting-anting. At dahil bahagi nga raw ng araw-araw na pamumuhay ang ginto, walang kaduda-duda ang mga eksperto na ang mga adornong nahukay sa Surigao ay gawa lahat sa bansa. Ang disenyo sa karamihan ng mga nakuha sa Surigao ay hango sa relihiyon ng Hinduismo at Budismo. Pero ayon sa mga eksperto, ang mga adornong natagpuan sa Surigao ay walang katulad sa ibang bansa. At isa na nga rito ang Kinari. Ang Kinari ay maaaring Hindu-Buddhist sculpture na may mga simbolo ng kanilang Diyos, pero ang klase ng pagkakayari nito ay hindi gawa ng isang Indiano, ng Chinese o Cambodian at maaaring gawa ito ng mga sinaunang Pilipino. Ang anumang pagkakahawig daw ng mga piyesa ng mga sinaunang ginto ng ibang bansa ay bunga ng aktibong panlabas na pakikitungo ng ating mga ninuno noong unang panahon. Sa dami nga naman daw ng ginto sa bansa, imposibleng hindi alam ng ating mga ninuno kung paano ito gamitin. Ang patunay nito ay ang mga natuklasang tunawan ng ginto na kasing tanda raw ng mga nahukay na ginto sa Agusan, gaya na lamang ng nahukay na crucible na ito na ginamit ng ating mga ninuno sa pagtunaw ng ginto noong 9th century o higit sa 1,000 taon na ang nakakaraan. Nahukay ito sa Barangay Balangay sa Butuan. Sa kasaysayan ng sangkatauhan, itinuturing na isa sa pinakaprestihiyosong metal ang ginto. Kinahuhumalingan, pinaghahanap, pinag-aawayan at kung minsan ay pinakikipagpatayan pa. Ang ginto ay mistulang gayuma para sa marami na kahit na sino ay nahahalina dahil walang kupas ang halaga ng ginto at bahagi ng pamumuhay ng bawat salinlahi, ginagamit ito bilang sukatan ng kaalaman, kalinangan at antas ng sibilisasyon ng isang lipunan. Sa kasalukuyan ay ginagamit ang naturang manuskrito bilang referensya, hindi na lamang ng ating mga iskolar at nag-aaral ng kasaysayan, kundi ginagawa na din kopyahan ng mga kulturang popular at paggaya ng mga kasuotan sa mga sinaunang Pilipino na ginagamit sa mga palabas sa telebisyon at pelikula. Sinasabing hindi accurate ang depiksyon sa ilang mga drawings lalo na sa mga costumes. Gayunpaman, ang Boxer Codex at mga nilalaman nito ay nagpapakita kung gaano kakulay at kayaman ang ating nakaraan.